Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagsalita na ang isang netizen na saksi sa nangyari matapos mabash ang TikToker na si Crissa Liaging o Crissshabibi, kaugnay sa viral video nila ni Philmar Alipayo na ipinost niya sa kanyang TikTok account. Matatandaan na nag-viral ang naturang post ni Crissa na kung saan makikita na nag-uusap sila ni Philmar. Sa Facebook ay ibinahagi ng isang netizen na si Ekang Devila ang picture na kung saan magkasama si Philmar at Crissa at may isa pang babae. Ang kanyang post raw ay hindi para ipagtanggol si Crissa kundi para linawin ang naturang issue. Aniya gusto na umano mag-exit ni Crissa sa mga oras na iyon ngunit may nagpa-picture sa kanila. Aniya pa, kilala raw nila ang isa't isa at wala rin daw anumang landian na nangyari sa dalawa. Nabanggit rin ng naturang netizen na hinahanap nila si Andi. Dagdag pa nito, hindi umano kasalanan ng kanyang amo na naging clingy si Philmar sa amo niyang si Crissa. "Speak nako with this issue. I saved this photo sa nag-viral na post atong babae nga naa during ato na time. The photo is not mine. Just to clear, not to defend, Crissa is trying to exit during that time pero naay gapa-picture sa ilaha, judging by just reading the first page of the book. They know each other and walay something sa ilang pagbonding, we just want to enjoy, not to biga-biga, kana na lang sad daw uwag-uwagan niya nagapanggita sa drama na mo si Miss Andi that time. Dili na sala sa akong amo kung inggan ana ka-clingy si Philmar sa iya. Go lang, bash lang."